Worth it ba ang 30 minutes na paghihintay sa Ichiran sa may Tokyo, Japan? Andito tayo sa Ichiran and 30 minutes waiting time. May pila na sa labas, may pila pa sa loob. Pero dito kayo o-order. Ayan o, English. Tapos, ito yung mga menu nila. May classic tonkotsu. Kung gusto niyo lang ng ramen, 1,080. Tapos meron din yung ramen set sa 1,850. Tayo na. Ayan. Sa ganito pala sa Ichiran. Oh my God.
はい、失礼します。はい、お待たせいたしました。失礼します。こちら、お待たせいたしました。
Wow.
ありがとう。
Super lambot. Oh. So, worth it ba ang 30 minutes na paghihintay sa Ichiran? Yes! Ang sarap! Ang sarap! In fairness, good siya for first timers. Yung lasa, malabnaw kasi yung sabaw niya, kaya hindi siya overwhelming na nakakaumay. Medyo creamy, na maalat, na masarap yung lasa. Yung noodles niya, okay din. And also, yung meat, super lambot. Medyo nasa pricier side lang siya, pero perfect experience pa rin yan kapag nandito kayo sa may Japan. This is Wander J. Follow for more travel tips.